Good morning mga idol. Once again, nandito naman tayo sa Barangay Aganan, ang isa sa pinaka-paborito nating barangay na ating nilalakuan ng ating panindang puto. Dadaan tayo sa tahanan ng ating idol ni si Nasi Kabukid, Lyok Mendoza. Titingnan natin kung nandyan siya at alokin natin ang ating panindang puto. Titingnan din natin kung nandyan pa yung kanyang saging na binuhat noong nakaraan na napakabigat. Dahil talagang ah, kumbaga malusog na malusog ang mga bunga, hitik sa laman ang mga saging na yon. Titingnan natin kung nandun pa. Ito ang paligid ng ating idol na si idol nating Kabukid Lyok Mendoza. Ayan yan, kanyang kanyugan. Ayan. Sa San Dionisio daw pala. Kaya hindi natin siya naabutan. Okay, diretso na tayo. Sa San Dionisio ang ating idol. Si Idol Lyok. Si idol natin na Kabukid Lyok Mendoza. Nasa San Dionisio pala siya. San Dionisio, Iloilo. Sayang, makipag-collab sana tayo sa kanya. Walang, anyway, next time, makikita rin natin siya dito sa kanyang tahanan. Madadaan natin ang ating ang bahay ng ating suki na si Niknik. Kaya nakabili na siya ng isang balot doon sa tindahan ni Marin kanina. Ang dami niyang baka, oh. Oh. Ang dami niyang baka. Nay Pilar, good morning Nay Pilar. Poto Nay, poto. Oh? Yes, as usual lang poto natin. Tag twenty gyapon, ikaw gid ha. Why tat pagkapoto kay puto na nagadaan. Oo. Guys, ang ating isa sa pinakasuki natin, oh, si Nay Pilar, ang paborito nating customer ng puto. Yan. Pila na edad mo, Nay?
Ay, ito pa tapos sobra. Ay, ay, burat.
Huh, pila na edad mo?
Ay, ito pa gani, sobra ro.
eighty-five years old na si Nay Pilar.
Oh, isipa, nineteen twenty-seven.
nineteen twenty-seven o eighty-five nga, no?
Ay.
Pwede pa rin matay ah.
Patay, patay daw ni S K Chairman, the former S K Chairman of Barangay Aganan, Leo, Leonard,
Pat patay ka, patay ka na no sapatos?
Malimutan ko to.
Leonard um, Isada.
Patay ka sapatos?
Pwede ba eh?
Pwede, basta ikaw. Sus,
Ah.
magpatay siya ng sapatos, ayun. Ang ganda ng kanyang sapatos. Tingnan natin kung ano.
Nagtahi gali ka
Babe.
Mm-hmm.
sapatos? Nagtahi gali, ang tanaw sa
Pwede pa na.
Pwede na. Okay, okay.
Pila pa tayo.
As usual.
Masih mahal man.
Pila ba tong kung ano ba eighty tong santo eh. eighty dapat nga mga one sixty na sabong eh. Kaya lang eighty pa rin. <laughs>
Yung.
uh,
Wala ko puto mo.
ang medyas pa rin medyas dalhon ko man. Eh, tago rin medyas oh.
May jaso aso ka.
Pareho. Hmm, tago kay basi ang pangita mo medyas. Dito medyas na. Gin pa hampangan siguro ni Luloy sa daga.
Dudugan. Ano?
Okay. Plastic natin yan.
Dua ka putos.
Duha ka putos. Mm. Guys, nabawasan ang ating poto ng dalawang balot. Dahil ang ating kaibigan ay bumili ng dalawang balot. Talagang napaka... Thank you, thank you.
Minit pa.
Mainit-init pa.
Yung kadamo buhay na ah.
Mm, mm, mm.
Ikaw la.
Si Lula. Paano si Lula? Yaman.
Masakit tuhod ko ba?
Ha? Wow, masakit tuhod ni Nay Pilar.
Masakit tuhod.
Nay Pilar sa edad na eighty-six, Nay?
Cinta saya ko.
eighty-six.
May nineteen thirty-seven.
nineteen thirty-seven?
Oo.
nineteen thirty-seven, eighty, hindi, mag-eighty-eight ka na siguro.
Ah.
Saan ang birthday mo ay?
thirty-seven ka na kung tayo. Ay, ochenta ay.
Anong bulan?
Ay, Oktubre.
thirty-seven, eh, twenty-five naman sa bong.
Oo. No, di mo nagpahit sapatos.
Magkuhan ka na, mag eighty-eight ka na sa ano?
Ano doon?
Oh, sa Oktubre.
Ay.
Hmm.
Mo mo gid re. Kay ko sa kay ko nga daw takpanak sakit akong tuhod.
eighty-eight ka na. Hmm. Na, ano mo gani? Dapat ma, dapat ma, kuhan ka, ma-jogging ka.
Masakit ako. Ay, gajaging makay ko.
Huh?
Ano buon sandat ko to? Pila, pila di ha?
twenty lang.
Apat?
Lima. twenty lang para sa imo. Sa original nga soki. Si Leo, si Leon.
Mabuhay. Mabuhay ba sa libon mo?
Original ko nga soki gapon. Boy paste ka ding, nagsoki na kita, di ba?
Uy.
Kag.
Dugay ko ito libuti.
Oh, dugay na. Kung kisabi, way ka man.
Ha?
Kung kisaway ka man.
Ang kato, ang kapanay ko kat patos.
Ano to, no?
Oo.
Ba duble kay mo grande.
Momo.
Duro tayo obra.
May taliw pa ko kay Tay Kalib, ko pa na kay. Kuha na depende sa sapatos ngayon. Eh, ina medyo okay na.
Pero mo dali, ang pang sa City daw.
Ah, sano?
City.
Ah, sige.
Duro tayo.
I-upload ko ni sa kan sa sapatos ni ano?
Duro tayo mo nga kwangle. Duro tayo mo nga jang kwan.
Kwarta?
Jang nga daw ka biyahe.
Nariga ko sa daw
Boss Gabon. Ah, saan ang pisas daw?
Sabay, sabay,
Tres. Ah. September? Ayos ah.
nineteen thirty-seven, iti pa, iti, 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 iti,
Hmm. eighty-eight ka na. Mag eighty-eight ka na sa October. Sa October.
ano, iti check, ano, oh, sa ba, amo, amo, ged.
eighty-eight. Hmm, eighty-eight ka na sa October.
Oo, nineteen thirty-seven.
Hmm. Hindi ka na magkalisod kung ano, mo na gida kay siyempre sa sa to sa hobin ka pa kay grabe man pagpangabudlay, di ba?
Oo, mamalamro na. Oo. Imo may tanan, ubra.
Oo, imutan na obra.
Ay, diri sa amo nga kwa na, isa ko ganit.
Oo.
Yung mga gamon nga, isa karga mo sa tricycle, yung gamon, ganit, daw. Imo tanay, ubra.
Mo gani. Anang
Ay, rundong lagi buhay-buhay ka. Ay, hindi ka mo mo.
Oh, sige lang. Amo gid kabuhi ta.
Oh, buhay kayo.
Okay. O, sige na, salamat ka na ha.
Daw ka tikang.
My friend Leon. <laughs> Leonard. Nabuhinan ng tatlong balot ang ating puto. Maraming salamat kaibag kaibigang Leonard at Nay Pilar dahil sa binili niyong puto sa akin. Dito tayo guys sa tahanan ni Ason. Yung kanyang alagang aso nandito pa rin. Para bagang hinahanap si Nay Ason. Nag, naghihintay sa kanyang pagbabalik. Iba na talaga ang tahanan kung iniwanan. Kasi parang nakakalungkot pagmasdan.
Sana ang aso ay hindi mapabayaan. Guys, pupunta na tayo sa tahanan ni Tay Raul. Ang isa sa masugid nating suki sa ating panindang puto. Mainit. Sana nandito si Romel. Walang tao. Aha, bukas ang bahay. Good morning, good morning, good morning. Photo na naman, photo ipang ilabas. Wow, timing, ilabas la, tay. Ilabas. Ang ilabas ko, tay. Wow. Okay. Si Tay Raul at si Nay Merlin.
Ah, nagawa ko lang kayo. Ay, wait. Mahal ba lang mga ina? Ba't kung ba na niya, ha?
La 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 la.
Pagbata ko, kinahanglan mahal nga gatas ang ipagamit sa bata ta, ha? Hindi ang mga cheap Daniel. Okay, naiitan ako kay Ruby. Hindi na natin yung ipa-aircon ang kwarto ta. So, ano kita na pa aircon? Ako niya, mabugnawan ako pag ang baby ta. Ha, Daniel?
Doon pa tubig kay uhaw.
Hindi na kon.
Okay, no problem.
Balo mo sa tubig.
Mm.
Balo mo sa tubig.
Para kung malangan ako.
Awa, dito ko ko. Ito ay magano ko ba ko pag tayo.
Oh, yeah.
Ba ilang bulog bulog ko.
Bol, bol lang. Siyempre, tatlo.
Salamat.
Okay. Di si Ramelay.
Nag-spray siya na uli siya. Mahaw nagbalik kami sa itong spray layo.
Hmm, tapos Joey.
Side. Ay sa ito.
Nagbakaw si Lois kay na sing duha ka bilog.
Ay, you know, ah, paano may bilhin diha?
Lois, dito.
Yung ano,
Tatlo, apat.
Hmm.
Ubos ya.
sila mga kabalay niya. <laughs>
Ano ya pamawon ta?
Magsa singkwenta kada balay.
Oh.
Hindi rin kayo mata madua kabalay niya.
Balo naman.
Pato-pato kay Nang Iday. Mingaw ang balay ni ni Ason, no?
Ne?
Ito ito kay Iday.
Mato pa lang. Balay ni Ason, ang ido niya naga hulat pa to.
<laughs>
Bayad ka siya sona.
Ay, tao na.
Hmm.
Ay, do, yara.
Bayad siya son.
Parang ido, nagulat.
Ano doon ka na son?
<laughs> Kung tanaw ta siya kung.
Ay, para tao yan ay lanto ka sa ila, sisugata kay nablos na.
Oh.
Eh, siyempre, may magkasitan ka na na dyan.
Ano gani?
Kaluluoy mo sa kung dyan na siya. Nang pirmit siya ganito, di makamingaw mong tuong kayo.
Luluoy man. Pero bakit kaligwin man itong lugar?
Oo.
Oo. Salamat.
Kaligwin mga lugar doon.
Saan ang release niyo tayo? Nay?
Hindi, igo ko to siya mauli ini kung may release kami.
Saan ang release niyo eh?
Ate ko, amot.
September, pablatana.
September, hindi ah.
Amot, may sugid.
Bati ko kay kuwan kay na ah.
September. Ay, sugid mga kuno, singko sa Agosto.
Eh,
Bati ko kay Segunda kay na, dose.
singko.
Ha?
Bati ko kay Segunda kay na, dose daw.
Sa Agosto?
Agosto.
Kung yung sekretary, magsina na.
Ah. Sakto niya, hindi mahawig ko ta gusto.
Siguro. Ha?
Mahawig ko ta gusto. Eh, matagay las norte dyan galibo, di kalabasa.
Basi,
Yan, bago ko ta presidente, mahawig ko ta gusto.
ah, presidente na.
Hindi na na siya madugay na kay ang ang sa nagba sa Huwebes na kami Martes.
Ah, marilis mo kamo.
Galing na ninyo, ninyo.
Hmm.
Ay, sila yung nilisyon nyo. Ay, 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 mo.
Kuwan lang, isa lang ka quarter. Tatlo lang.
Tatlo man.
Ah, way madayon tong taga ano manong.
Tatlo lang ka bulan. Kisa lang to.
Ah, kita.
Kisa lang to kay katong Marso way kami karles.
Oh, liliwat man gali.
Ay, release nyo magani kung sa mga unan.
Hmm.
Ay, amo katapusan to nga kwartelya.
Hindi ang katapusan rundon ah, sa Disyembre katapusan.
Ikatatlo pa tayo.
Ah, Disyembre.
Oo.
Ikatatlo pa na ang quarter tayo.
Ikaduha pa lang darundon.
Ikatatlo.
Ikatlo.
Ikatatlo kay Agosto.
Sa Disyembre mo ikapat.
Ako Agosto, September.
Hindi lang nga Marso kita agin rilisan.
Oh.
Ay, Marso.
Abril na.
Primero pa lang.
Oh, primero.
Primero pa lang itong release na ito ni Marso.
Oh, tapos may ka man sa sang Mayo.
Hmm.
Oh, Marso, Abril, Mayo.
Ada sumayo ginrilisan gali kami.
Oh, ikaduha.
Abril, Mayo.
Ako katapusan ko dyan
Ah.
Pang Hunyo to, pang Hunyo.
doon.
Hindi. Pangatlo pala dyan ay.
Oo.
Kaya ang katapusan, December.
Oo.
Hmm.
Ang kuan, mga September, ay ikatlo. Agosto, September, ikatlo, ikatatlo.
Mm.
Ay may nakabuulot sa inyo sa nagbait this yung ten thousand.
Oo. Si Papa Iyong, nakabuo na.
Ay may nakabuulot ka na?
Papa Iyong.
Hmm.
Yung balay ni Iming.
Oo.
Kabuo na siya. Una siya mo. Pebrero niya nga daan. Imo tay, naasikaso na?
Ano, ay pakabuulot.
Away, nauli ko pagkwan.
Pero nakapapractice sa siya, thousand na kuno siya, ay pa.
Kasi,
Oo.
way pa.
Saan ka na yung birthday mo?
Sa yung September.
Ah, nampaso na. Sa September ron.
September pa. Oo. September to nagligid na tayo.
Oo.
Dapat may kuha ka na.
Ay meron ko, may napaprocess
Ang cinta singko ko ba to?
Okay, mag eighty-six ka na mo, no?
siya.
Oo. Ay, basi kung maabutan lang na ka ikaw, cinta sais ko.
Ay, pero nadala pa kuno, dala, dala pa kuno siya, may ngalan ko sa kumadaan.
Hmm. Oo. Siyempre, naka-record na dami mong pangalan to. Oh.
Hmm.
Ay, way makukupalikod ka to. Ay, duro sila na pangayo ka to.
Hmm.
Ay, way ko kakumplito.
Hmm.
Anay siyang uli, eh, din, din pa, pahibalo man ako di na, pwede ako to.
National I D, no? Kag social pension.
Oo.
Ay, kung ulihi ko ay.
National I D, importante National I D. Isa lang, amo lang hambal ni Coltab, ni Duterte nga isa lang ka I D, kinahanglan pwede na.
Oo, national I D. Ginto,
National I D niya pangita yun.
Hmm.
ginto naman ako sa sekretary namon di nga, patubungon ako to.
Oh, tapos nag-ato ka to.
<laughs> Ay, nadala ko nga.
Tapos nag nag ato ka to, nag-process ka.
Mm-hmm.
Oo.
Kain ki init, no?
Hindi kalain.
Ay, ikaw.
Balo sa tanong ligad nga inulan, no?
Yung sobra sa semana, matulan.
Maulan mo gid man guro.
Matulan na.
Hmm. Pero mga daw mga ulan.
Pero kaginot ako gabi.
Manang ulan naman na tayo, kaya may bagyo man ang mga ragabot.
Oo. Oo.
Hmm.
May bagyo man mo abot.
Oh, siyempre, maabot ka ng bagyo.
Ay, maulan mo di.
Sige na, tay. Lakad ko.
Sige.
Ha?
Oo.
Okay.
Salamat.
Salamat ka na.
Sige.
Ay. Sel.
Ay, nano to?
Ang cellphone ko, nabilin.
Ha?
<laughs> Ay, nabilin ang cellphone ko.
Ah!
Ayan.
Ah, nalibatan na.
Ah. <laughs> May apat pa na balot, guys, ang naiwan sa ating puto. Apat na balot na lang.
Sino kaya ang pinakahuling bibili ng ating puto? Guys, dito na tayo sa tinitirhan ng ating kaibigan. Ang ating kaibigan si Joey. Wow, ang daming mga daming mga kon. Bigyan natin. Good morning, good morning. Ang daming mga sisiw, oh. Oo.
Good morning, good morning, good morning.
Daming mga sisiw. May mga ano pa. Kurting, kurting. Ang tagal naman mag-andar.
Sa kung kita kapagpangabuhi isang sakto. Gani amo ini
Pato ka.
Nagapasyar ka mo raw.
ang atong himuon, ang gid naton ang aton.
Ibang klase yung tanduay mo ah.
So, good morning kami sa inyo, so ina din ako. Ah, uh, sa ila bilog nga pamilya.
Ang ating kaibigan.
Sa subong man, sa aton diri nga si R J,
Ang kaibigan nating tunay. Ayun pa. Nagpapaandar ng kanyang motorcycle.
sa tanan-tanan nga staff no,
Kita ba?
Das kayo.
uh, mo sa maayo nga aga.
Ang init. Oh, puto.
Kag sa tanan-tanan nga mga user ni Rock Marketing, sa tanan nagahimo sa mga produkto nila, uh, ginaagi-agi ko mo sa mayad-ayad nga aga sa subong nga adlaw. Ang iban tuod subong busy sa pagpangabuhi na or panganap buhay. Uh, na
Thank you, thank you. Wow, inubos ang aking kaibigan. Mm-hmm.
naton sa kada adlaw
Maraming salamat, kaibigan.
magkuhan kita magbakas.
Naway ang pagpapala ng Panginoon Diyos ay sa sa iyong lagi.
Magbakas lang gid magbakas para hindi kita magutuman. At syempre ang atong pagbakas dapat ang atong lawas, aton amligan.
Kung sa English pa, may God bless you always.
Kaya mo ini ang atong kapital sa atong pagpangabuhi, ang aton nga lawas.
Muro.
Okay, dito.
Gani unahon gid naton nga aton nga i-invest nga lawas, unahon gid na.
Abot kaya? Kaya titingnan ko ano. Parang hindi umabot ah. Be, four twenty.
Kaya amo ini ang gahom atong kalabanan. Kung wala kita sa uh, kung wala kita kabaskog, hindi man
Ubot siya.
four twenty ang aking isusukli sa kanyang pera.
kita makabulag, di ba? So amo gid ni ang adlaw-adlaw namon nga ginahambal diri kag gina-remind sa inyo.
Hindi abot ah.
As always gid nga gina-remind sa inyo nga dapat hindi gid naton pagkalimutan mag-take sa atong mga food
Kaduro ka sunod ka itong mga walit. Oh,
Duro kayo.
supplement kag vitamin adlaw-adlaw.
Gagamay rin.
Di twenty-one taon nga ala nga mitala.
Kaya mo gid ni ang makabulig sa aton nga pagpangabuhi kay nga man uh, kung hindi lang gid kita
Hmm. Oh, timing.
Kaduro kayo.
ya nagapasaway or hindi lang gid kita maka magkalimot sa pag-inom sa aton mga food supplement kag vitamin, uh, hindi man
Timing. Katong anak ni Nita nga may asawa din itong asawa niya.
Then,
guro kita nagkabatyag or makaranas sa mga balatian nga mga fever dira ko.
Anak ni Nita bala. four twenty.
Uh, gina-readingan natin ang
Tama?
Malay.
aton uh, immune system. Number one, gid dabi na naton nga dapat uh, kanon ang aton nga immune system kay naman amo gid ni ang gapabaskog sa aton lawas.
Tama?
So ang immune system kung mahina, damo nga sakit nga
Okay. Thank you, thank you.
Ako ta?
balatian ang gatuga sa aton sa lawas naton.
Abaw, pamangkuton pa ang mabdos nga.
So gid naton ina siya pag-alagaan ang aton nga uh, immune system.
Di ko man, di, di ko matoy.
So amo gid ni ang number one.
Ah, lakata.
So may duha kita sa klase sang vitamin.
Okay.
Ini siya uh, ascorbic acid kag sodium ascorbate.
Sudah, mirinda terus.
So ano bala ang pinatahi ang ginatawag nila ang naton nga sodium ascorbate kag ascorbic acid? So si sodium ascorbate
Okay guys, buong puso tayo nagpapasalamat sa ating kaibigan na si Joey.
laman ang aton skin.
Kasama ang kanyang pamangkin, ang isa sa pinakamabait niyang pamangkin na si Dodong.
Matilion man ng mga vitamin,
Alis daw sila. Kaya dito ko natatapusin ang aking video. May God bless us all. Good morning once again.